Aray ko naman. Aray ko. Ano ba? Anong problema nyo? Tama na. Mga D D S na to. Tama na, B. Yan tuloy, di ba? Umalis-alis kayo sa I C C. Tapos ngayon, nag-gobyerno nyo I C C. Yan, I C C, Carles pa more. Kaya tuloy ganyan. Di sana yung mga extradition nyo, meron sana tayong treaty with the I C C, natutulungan sana ang, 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 ano, ang kaso ni ano, Digong, at higit sa lahat, mas mabilis ang pagkakaroon ng asset freeze. Mas malupit sana at mas mabilis nating malalaman ang mga tinatagong kayamanan ng Family Duterte. Si Maharlika. <laughs> Diba? <coughs> Ganun na ganun siya, B. Pakinggan natin. Meron pa tayong mga sinabi. Meron pa sinabi si ano dito. Sabi nga ni Secretary uh, Jesus Crispin C. Remulla, kung hindi tayo kumalas sa I C C, beneficiary sana tayo. Kundi alam natin may kinakatakutan si Digong at ito na yun. Mm. Ano pa?
Nga tayong treaty.
So kung, kung will fail, will fail, will fail, bakit pa natin sinurrender si Pangulong Duterte?
Are you Pursuant Admitting na illegal to? Tsaka, tsaka ano, yung extradition po nakalagay sa batas, ay state party po ang isa pong titingnan natin. Bansa po ang sinasabi sa Section seventeen.
Mm.
Ste- ano ho, ah, kung, kung yung mga koma,
Guys,
Sir,
mga koma,
panoorin nyo pa rin to ha, yung buo, para kayo din
nanggagaling, nanggagaling ito sa I C C, itong papel na ito.
eh, pero yung sa
alam nyo.
Galing.
Section seventeen nga, yung, yung ating batas nga, sinasabi nga, dahil sa mga koma na yan, ay ang, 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 ang mahalaga, state party po ang mag-a-apply ng extradition.
Si Bato. Mm-hmm.
Eh wala ho tayong treaty sa sa state party o sa I C C kasi nga inatras po ng, ni President
Yes.
So bakit, bakit pa natin sinurrender?
Duterte.
Bakit pa natin sinurrender si Pangulong Duterte?
Kasi yun po yung sinasabi ng batas eh. May surrender.
Oh, may surrender.
Yun po yung sinasabi. Opo. Ay, that's what the law
Isa sa mga rason, Bato, makinig ko! Sana mapanood mo to. Isa sa mga bato, <laughs> isa sa mga bato, isa sa mga rason is inability of the justice system of the country. Kaya, isusurrender dun sa mas mataas, which is the international uh, court. Di ba? Bakit? Makinig kayo. Ito na yon, ito na yung pinakatumbok. Bakit nasabing hindi kayang resolbahin o mabigyan ng katarungan yung mga E J K victims? Why? Itong ginagawa nyo, mahal na mahal nyo ang Panginoon nyo. You will do everything para hindi lang magkaroon ng punishment.
Fruit of his labor? Ang Panginoon nyo. Ganon kayo. The mere fact na you, senators, are also using ex or former president's presence, di ba? Para manalo kayo kasi alam nyo na grabe yung ano, karisma ni uh, former president. Yun lang naman. The reason why you're doing that and you're prolonging, di ba, the time para ma-divert yung attention ng mga tao sa impeachment ni Sara Duterte. I know what you're doing, girls and boys and stone. Di ba? Again, one of the reason is the inability of the Supreme, uh, no, not the Supreme Court, of the country to give justice to the complainants. Ganun yun. Hindi naman sinasabing hindi tayo uh, balance, di ba? Or hindi, sabihin ko na, may mga bias kasi, B. At mayroong mga pwedeng gawin, gaya ng mga senador, yung mga ginagawa nyo nga. Di ba? Look what you're doing. Mga bagay-bagay na dapat ibinibigay, pinapaubaya na, you are also, you are always seeking for the technicality to prevail. Mga M M A kayo. Without knowing the fact na meron din mga counter defense yung kabila. Pinapatagal nyo lang yung issue. Hayaan nyo na yung I C C. Kasi nga, isa pa sa mga rason why you are doing that, Miss Imee Marcos, because you know that Bato is asking you to do so. Kasi alam niya siya ang susunod. Diba? Malamang pata- pababa. I think after Duterte, it's gonna be Sara Duterte. We can never tell. And Bato de la Rosa. Diba? Ganun yun, B. Huwag niyo kung ano-ano dito. Tumatali-talino na ako. Again, ulitin ko, hindi mabibigyan ng hustisya ng Philippine Justice System ang E J K victims because of the manifestation of the Senate. Kung Congress, pwede. Pero mga Senado, halatado naman. Imee, Bato, Bong Go, Robin, Alan Peter Cayetano. Lahat kayo, hindi boboto. Sample natin yung impeachment. Lahat kayo obviously will not vote to impeach Sara Duterte in the Senate. Diba? Tama lang yung ginawa talaga ni uh, former Senator Trillanes. Diba? Kung hindi pa nawala si Digong, hindi pa makakalaya si Leila de Lima. Na nag, di ba, ginawa nyo ng fabricated cases and witnesses and statements. Galit na galit. Kung ako lang, kung ako lang yung mundo, galit ako sa inyo. Yan na naman. Di ba? Diba, kidding aside, ang sakit nun. Yung si Duterte, ang sakit talaga nung, ang sakit talaga nung, eh. Makulong ka ng almost seven years. You cannot do anything. Pero nakakagawa pa siya ng batas, di ba?
Tapos kayo, yun nga, yun pa nga lang. When we dig, when we dig deeper sa technicalities regarding dun sa pagkakakulong ni De Lima, dapat nga yun yung bigyan ng ano eh. Yun yung bigyan ng focus eh. Kasi yun, nawalan siya ng human rights, B, ng privileges. Dahil sa fabricated cases na ginawa nyo. Bato! Tapos ngayon, gusto na yung human rights mapa kay Duterte? Holy? Hindi! Hindi pwede yung ganun. Bakit? Senadora din naman si Leila de Lima before. Shan't be compared to the president, to the former president. Pero dahil sa kapangyarihan na inagawa nyo, at ang plastic mo ba to na hindi daw kayo nag-abuse ng power, di gaya ng Congress, compared sa mga taong kausap nyo, they are high, they are high-ranking officials. Tapos nasa executive pa siya. Pero sa Congress naman kasi mga vloggers, di ko kumpara nyo sa mga ano, high-ranking officials who are studying harder to save the Philippines. Kapal ng mukha nyo. Galit na galit. Nakakagalit kasi eh, nakakagigil. Diba? Nakakagigil. At ikaw naman, Madam Imee, itigil mo na yan, B. Bakit naman? Bakit nagsasayang tayo ng oras para dyan? Eh, andun na sa dahig. When it comes to technicality, kung nagkaroon ba ng illegalidad, di file a formal complaint not to consume the time, the money that people are paying through tax. Di ba nakarecess kayo, B? Kaya nga yung mag-proceed sa impeachment eh. Kung ako nandun, kung ako nandun, bakit nyo tatanungin ako? Bakit nyo sinurrender si, ano, si President? Kasi ito lang yung pinaka-chance namin na mabigyan ng hustisya. We've been waiting for almost eight years. Kailan pa nag-file ng, ano, ng complaint? Diba? Tagal-tagal na. Manipulated ang justice system before. Sorry sa Supreme Court, but that's the reality. Pinapainit niyo dugo ko. Green na nga eh. Di ba? Nakakapikon kasi kayo. Lalo ka na ba to? Imee, Robin Padilla. Bong Go. Dinadramahan nyo lang yung publiko eh. We are so <laughs> emotionally. We are, we are so emotional pala. Hindi emotionally. We are so emotional about what happened to our father. Bakit? Yung mga fathers na namatay. Tapos sasabihin pala ng D D S, bakit si Digong ba ang pumatay? Ay, B, bakit? Pinatay ba si Digong?